Nakakalungkot po ng ating kaibigang si Caldi ay namayapa na. Napakabuting tao. Bukal sa puso ang pagtulong sa kapwa. Walang pinipili. Isa pong kawalan ang ating kaibigang si Caldi sa ating barangay. Bukal sa puso ang pagtulong. Hindi niyo man ay tatanong eh, ako isa sa kanya natulungan. Uh, nung manganganak ang aking asawa, kailangan masasaryan, siya ang unang-unang lumapit at nagbigay ng tulong. Napakabuti mo, kaibigang Caldi. Mga plastic, kung kailan patay na ako, saka kayo nagsasalita ng ganyan. Isa kang kawalan sa ating barangay. Caldi, ngayon ko lang masasabi sa iyo to. Tol, mahal na mahal kita. Daya mo naman, iniwan mo agad kami. Mahal na mahal kita, tol. Nung buhay ako, bakit hindi niyo ako pinagsasalita ng ganyan? Hmm? Pakitang tao.